Kasabay ng paglabas ng bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim, ay siya rin ang pagbibigay ng reaksyon ng mga Showtime hosts sa pangunguna ni Meme Vice. Sa panibagong episode na nga ito, kitang-kita ang nakakakilig na bagong kissing scene ng KimPau. Matapos ang cabinet scene, nasundan agad ng matinding eksena. Never binigo ang mga fans. Ito ang sinasabi ng KimPau na todo effort nila pagdating sa mga proyekto, lalo-lalo na sa What's Wrong Secretary Kim, upang maging masaya ang mga supporters at hindi nga nagkamali. Number one trending nationwide. Ayon nga sa mga inilabas na mga opinion ng mga fans, baka sugurin na tayo ng mga kinauukulan. Puro na tayo adik at bangag sa puyat. Dahil sa panay mukbang ng KimPau, itong week na ito, pinasaya nila tayo. Iba ang gawang Pinoy, hindi basta-basta arte lang ang ipinapakita. Binibigyan ng mas magandang flavor ang bawat eksena. Mga unexpected ganap, walang tapon, lahat panalo. Ayon pa sa isang komento, kulang na lang mahigop si Kim Chiu sa kinaupuan niya. Mga aso ng kapitbahay namin, tumatahol na kasi panay sigaw ako sa sobrang kilig. Hindi sila makarelate. Just kidding. Ayon pa sa isang komento, kaya pala hindi nagdalawang isip si Paulo na tanggapin ang proyekto. Sa dami ba namang kissing scene, sino ba naman ang tatanggi, di ba? Abot langit ang ngiti. Lagi ni Aro. Yung seryosong mukha, di ay araw-araw bungisngis na. Ilan lang yan sa mga banat ng mga fans. Ang lalakas din talaga nilang mang-asar sa KimPau. Lubos silang natutuwa sa patuloy na paglalabas ng mga ayuda.